Nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ah, ekonomiya.
Yan ang reaksyon ni Vice Presidente Sara Duterte sa pahayag ng Makati Business Club tungkol sa impeachment complaint laban sa kanya.
The Makati Business Club and other business groups are urging the Senate to continue your impeachment trial, to convene your impeachment trial. Sabi nila, um, it will show accountability, it will uh, boost investor confidence. Your uh, response to that call of the business sector?
Um, kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence ah, dito sa ating bayan. Kung nakikita nyo, ah, bagsak ang foreign direct ah, investment sa, sa ating bayan. No? Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ah, ekonomiya ngayon ah, sa ating bayan. At saka, this is not accountability because impeachment, dalawa lang yung penalties dyan. Removal from office tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay ah, removal process ng isang ah, impeachable ah, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Alam naman natin at alam naman nila na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una, hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap na budget o pera kapalit ng kanilang signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa articles of impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.